Hi guys! Welcome back sa aking vlog. So, andito ako ngayon sa may Tom's World dahil break time ko guys, maglalaro muna ako dito. Lagi kasi ako naglalaro dito guys pag naboboring na ako sa buhay ko. Nakakawala kasi siya ng stress guys. So ayan, bumili na ako ng token para naman makapaglaro na ako. Yung favorite ko nilalaro dito guys, eto yung The Ninth Ball. Ayan, pangparami kasi ng token yan guys, kaya gustong gusto ko siyang nilalaro. Madali lang laruin to guys kasi pipindot ka lang dyan kung saan mo gustong tumaya na number. Tapos pag umilaw siya, ayun, panalo ka na. Kaya ayan, nanalo ko sa seven guys ng forty tokens. O diba, napaka-basic. May mga technique din sa laro na to guys. Minsan kasi nilalabas niya lagi yung mga konting token lang yung makukuha mo. Kaya minsan tinataya ko yung mga konti lang. Kagaya na to guys, tignan nyo. Sa four siya hihinto. Tapos ang makukuha mo lang token dyan, dalawa lang guys. Ayun o. Kalakas tumaya ng katabi ko guys. Tignan nyo, napuno na niya yung pinaka-box sa ilalim. <laughs> Tignan nyo guys, nagpadala pa siya ng isang sakong token kasi naubos na yung token niya. Grabe si kuya, napaka-addict sa paglalaro ng night ball. Natalo na ako guys, kaya magbobola na lang muna ako. Tignan nyo guys, shooter ako dito eh. Magaling ako dito guys. Oh, muntik na ako matamaan. <laughs> So eto guys, lalaruin ko yung mga karerahan ng mga aso. So let's see kung mananalo tayo dito.
Oo. Kung sino yung mauuna.
Natalo guys yung aso ko, kaya ito na lang lalaruin ko. Baka sakaling makapag-uwi pa ako ng stop toys. Ay, ano ba yan? Napakamalas ko naman ata today. Isa pa nga para more chances of winning. Wala talaga guys, ayoko na. Dito tayo sa isa. Baka naman sakaling manalo na ako dito. Ano ba yan? Napakamalas naman. Ayoko na nga. <laughs> Thank you guys for watching. See you in my next vlog. Bye!